Bianca ng The Banter Babes. Kanina nanalo po sila ng one hundred thousand pesos. Pero mas masaya siguro kung mag-uwi sila ng total na. Bianca, syempre panalo rin yung, yung charity napili nyo ng twenty thousand. Ano ba napili ninyo?
G M A Kapuso Foundation.
Of course, maraming salamat. Bianca, G M A Kapuso Foundation, twenty thousand po mula sa ating winning team. And right now, si Maricar ay nasa waiting area, hindi tayo naririnig.
Okay.
Bianca, it's time for fast money. Alam na alam mo na to.
Dali lang.
<laughs> Madali lang.
Mm, okay.
You got this.
Okay.
Nakuha nyo nga to. Isipin nyo, halos perfect yung score ninyo. Here we go. twenty seconds on the clock, please. Kapag sinabing babaero, ilan kaya ang naging girlfriend ng isang lalaki? Go.
Lima.
Pagkaing may ingredient na buko.
Halo-halo.
Mahirap itong ibenta kapag tapos na ang Pasko.
Pass.
Dahilan ng pag-alis ng babaeng artista sa showbiz.
Walang offer na trabaho.
Pinupuntahan ng mga estudyante pag may field trip.
Na yung Pilipino.
Let's go, Bianca!
Oh my God.
Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Pag sinabing babaero, ilan kaya ang naging girlfriend ng lalaki? Sabi mo, lima. Parang konti yata na. <laughs> Survey says, mo, good start.
Diba? Sabay-sabay.
Pagkain may ingredient na buko, halo-halo. Survey says, uy, mahirap ibenta pag tapos na ang Pasko. Hindi natin nabalikan. Dahilan ng pag-alis ng babaeng artista sa showbiz dahil siyempre wala ng trabaho. Survey says, yes, may five points. Pinupuntahan ng estudyante pag may field trip, ang sabi mo, nayong Pilipino. Survey. Yun. Oo, diba? Sabi sa'yo. Not bad at all, Bianca. Balik muna tayo. And let's welcome back Maricar. Hi, Maricar. Si Bianca, eh nakakuha ng fifty points. So, one fifty na lang. <laughs> one fifty na lang. Para makuha ang additional one hundred thousand pesos. Pero kayang-kaya natin yan. Kung kayang-kaya mo yan.
Paiyakin niyo na lang kaya ako.
Kapag hindi ka lang sure, sabihin mo na lang uh, pass. Tapos babalikan natin kung may oras pa. Pag narinig mo ito, nasabi na niya yan, iisip tayo ng panibagong sagot.
Okay.
Alright? At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Bianca. Give me twenty-five seconds on the clock. Kapag sinabing babaero, ilan kaya ang naging girlfriend ng isang lalaki? Go.
Twenty.
Pagkaing may ingredient na buko.
Buko pie.
Mahirap itong ibenta kapag tapos na ang Pasko.
Parol.
Dahilan ng pag-alis ng babaeng artista sa showbiz.
Nabuntis.
Pinupuntahan ng mga estudyante pag may field trip.
Perya.
Let's go, Maricar. We need one hundred fifty points. Sana makuha natin. Sana kayang-kaya yan. Kapag sinabing babaero, ilang kaya naging girlfriend? Sabi mo, twenty. Wow! Survey says, meron. Ang top answer ay ten.
Eh, depende naman kasi sa edad ng lalaki.
<laughs> Pagkain may ingredient na buko. Ang sabi mo? Buko pie. Siyempre, survey says. Boy, ang top answer ay buko salad. Mahirap ibenta pagtapos na ang Pasko, sabi mo'y parol. Ang sabi ng survey. Top answer. Dahilan ng pag-alis sa babaeng artista sa showbiz, sabi mo'y dahil nabuntis. Survey says, top answer. Pinupunta ng estudyante pag may field trip, sabi mo'y sa perya. Ang sabi ng survey, ang saya nito. Yan. Ang top answer ay museum. Museum, congratulations dahil nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos. Alright, the Banter Babes, let's welcome back Miss Team Hello Universe. Maraming maraming salamat muli.